Bakit? Hindi marunong yung mga nagpa-file eh. Hindi rin marunong yung Secretary General. Oh, hindi rin marunong yung House of Representatives. Di ba? Oh, sabi ko nga sa inyo, pag tinanong sa akin kung anong gagawin nila yon, wala mang nandiyan pa yung impeachment nyo. Kasi nga tama yung sinabi ko, di ba? Sabi ko dapat kinonsolidate nyo na lang. Oh. Di ba sinabi ko yon? Dapat kinonsolidate nyo na lang. Oh, goodness, these people.
Hindi pin, hindi na-absuelto yung ginawa na ano man ginawa, kung krimen man to, <laughs> hindi, hindi siya na-absuelto.
Ah, tama si ano, si si Pops Chulo. Paano technicality, it is constitutionality, hindi naman pareho yon. Tama. Kasi pag, pag technically speaking, pag technicality, it involves procedure. Di ba? Procedural law. Pag technicality. Pero kapag constitutionality, iba na yun. Tama, Pops Judo. I agree with you.